Ika nga, there's no place like home. At ito ang bansang Pilipinas, mga katropa.
Piliin mo ang Pilipinas. Unsa piliun, ha? Unsa piliun namo ang Pilipinas? Unsa pagpili anang gamay kay mo mudag sweldos mga trabahante? Unsa pagpili sa Pilipinas nga tibok adlaw ka magtrabaho, buntag udto hapon magtrabaho ka, swelduhan ra kag 450. Asa may dapitan mo lugar ana? Piliin mo ang Pilipinas daw. Unsa pagpili sa Pilipinas nga daghan kayo mo abroad na? Tungod kay sa Pilipinas perting gamay ang rag sweldo. Ang college graduate, mga apply college graduate og trabaho. Unya mangita pa mo with experience mga animala mo. Ano mangita mo with experience ka kabalo gani mo graduate ka na college, bag-o pa kayo na ni graduate ka na college gani, unya mangita mo trabaho, mangita mo with experience. Mga hangal. Piliin mo ang Pilipinas. Unsa pagpili sa Pilipinas lagi? Sa pag-proud sa Pilipinas, sa perti kay mo kakurakot diha. Ultimo magkuhag ID kay way valid ID naa pagitaan kag valid ID usa. Unsa man na wa gani ID, mao gani magkuhag ID kay way valid ID. Nya pagitaan mo usa ka valid ID, buang mo. Ha? Tarong-tarong ka ng inyong desisyon kinabuhi diha.
Pero ako, pipiliin ko pa rin ang Pilipinas dahil raised and born ako sa bansang Pilipinas at proud ako na maging isang Pilipino. Tayo mga Pinoy ay may pananagutan sa bansang Pilipinas. Bawat isa sa atin ay may tungkulin na dapat gagampanan. Tungkulin na sundin ang batas at ipaglaban ang lahing Pilipino mapasaloob ng bansa o labas nito. Dahil sa bansang sinilangan na Pilipinas pa rin tayo uuwi at magpo-for good, mga mahal kong OFW. Si Juancho Mix Vlogs, 17 years in service dito sa bansang Bahrain. Pero pipiliin ko pa rin ang Pilipinas para mag for good at doon na mamuhay habang buhay. Dahil walang kasing saya. Ika nga, there's no place like home. At ito ang bansang Pilipinas, mga katropa, na mamuhay sa ating bansang sinilangan kasama ang ating mga mahal sa buhay. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. Pipiliin ko pa rin ang Pilipinas. Alright!
Thank you for watching, mga katropa. Don't forget to like and share. And please follow me for more videos. Alright!